Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo. Ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus sa mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Panginoong Hesus, ang banal na sanggol o mas kilala natin sa tawag na Santo Nino. Buong Pilipinas ang nagdiriwang ng kapistahang ito. Buong Pilipino na kung saan man silang dako naroroon, sa mga nasa online natin sa iba't ibang bansa, ay nagdiriwang kaisa natin sa kapistahang ito. Viva Santo Nino! Pakitaas nga po ang mga imahe ng Santo Nino na inyong dala-dala. Ang nahihiya pa kayo. Kanino ba yan? Yan. Pag tinignan nyo, no, iba-iba ang ugis, iba-iba ang damit. Parang wala akong nakikitang pulis, sundalo, doktor. Sige po, pakibaba na po. No? Pero nawa, sa tuwing, kasi yung iba sa inyo talagang inaalagaan yung mga imahin, kabilang na dyan ang larawan, no, ng Panginoong Hesus bilang isang bata. Pero sana po mas maintindihan natin o makita natin na mismong ang Panginoong Hesus ay dumaan sa proseso ng pagiging bata. At bilang bata, nangailangan siya ng tama, mabuti at wastong paggagabay mula sa mga nakakatanda, lalong-lalo na sa kanyang mga magulang, sina Jesus, ay si Maria at si Jose. Nangailangan para lang ipakita sa atin, no, kahit siya ay anak ng Diyos, siya ay anak din ng tao at nangangailangan ng wastong pangangalaga, wastong pagproprotekta. Kaya alam niya, no? Alam niya yung nararanasan ng mga bata, alam niya yung kanilang pinagdadaanan, alam din niya. Lahat alam niya. Kaya nga sa ating ebanghelyo, nagalit siya sa kanyang mga alagad. Pag sinabing mga alagad, ito yung mga pinili niya na maging kasakasama, hubugin, pinili niya para magpatuloy ng gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita. Pinili niya para bigyan ng kapangyarihan, posisyon. Pinili niya para bigyan sila ng karapatan na ipahayag ang mabuting balita. Pero bakit nagalit? Dahil pinagbabawalan nila, pinagwikaan nila yung mga tao na nagdadala ng mga bata at sinabing huwag ninyong sawayin. Di ba pag sinabing sawayin, pinagbabawalan, pinipigilan na lumapit sa kanila. So itong mga alagad na ito, ang inaasahan dapat na mas maging magiliw, mas maging daan para mas mapalapit ang mga tao, lalong-lalo na ang mga bata, na makilala si Jesus. Pero para bang sila pa yung nagiging hadlang. Kaya nagalit si Jesus. So sa pagdiriwang natin ng kapistahan ng banal na sanggol o Santo Nino, hindi lang ito basta ipuposisyon ng mga imahin, pababasbasan, magkakandirit tayo, sasayaw tayo, kundi isang pagpapaalala muli ito ng ating pong obligasyon o responsibilidad na pangalagaan at protektahan ang mga batang ito dahil mananagot tayo sa Diyos. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, hindi ka na bata. Yan, itong mga ito, yan yung mga bata. Yung mga nagsayaw dito, yan yung mga bata. Pero ikaw, matanda ka na. Tumanda at tumatanda tayo. Yung iba nga sa inyo, pabalik na, di ba, no? Pabalik na. Yun naman talaga yung nagiging proseso. Maswerte na lang kung medyo lumakas-lakas tayo, pero meron tayong mga nakikilalang bumabalik talaga sa pagkabata. Hindi ko alam kung sa hiwaga ba ng Diyos na binabalik tayo sa pagkabata para matutunan natin ulit kung paano ang dapat na asal ng isang bata. Yung marunong umasa, marunong magtiwala, at dumepende sa mga nangangalaga sa kanya, lalong-lalo na sa Diyos.
Minsan medyo kailangan alisin yung pride eh. Kasi yun yung kalaban. Habang tumatanda, tumatanda din o tumataas yung level ng pride natin. Kaya tingnan niyo yung iba, o nangangailangan ng pag-akay sa banyo, nangangailangan paliguan, nangangailangan pakainin, nangangailangan lagyan ng diaper. Bata yun eh. Sa bata yun ginagawa noon. Pero baka lang naging mas mapagmataas na tayo, kaya ibinabalik tayo sa ganitong karanasan na maramdaman mo ulit. Hindi ito hindi ito parusa, kundi para maiparanas ulit sa iyo na ikaw nangangailangan ka rin ng pagkalinga. Pero tingnan natin ulit, no? Para mapaalalahanan tayo. Mananagot tayo sa Diyos kapag pinabayaan natin ang mga bata. Ulitin ko po, ha. Dumaan tayo sa pagkabata. Dapat alam mo yung karanasan kapag nagugutom ka, walang magpapakain. Dumaan tayo sa pagkabata na kapag lumalaki tayo, walang magulang sa paligid natin, nahihirapan tayo. Eh ngayon nga, sinasabi ko, pinapaalala sa atin, matanda na tayo. O, huwag tayong mag-isip bata. Na parang ang sinasabi natin eh, sa kalooban na eh, kung ako nga noon eh, wala eh. Kung ako nga noon, walang nag-alaga, walang nagbantay, pinabayaan. Matanda ka na ngayon, gagawin mo din ba? Kaya isang responsibilidad ang pinapaalala sa atin ngayon. Mas mahirap po kapag yung mga matatanda, mas isip bata doon sa inaalagaan. Nag-iisip bata. Eh, ang sinabi, ang kailangan, pusong katulad ng isang bata, hindi isip bata. Saan tayo tutungo nito kung yung matatanda, mas bata pa doon sa inaalagaan? Kung yung matatanda, mas makitid pa yung pangunawa kaysa sa mga bata. Tapos magtataka tayo, bakit ganito nangyayari sa mga bata? Eh kasi ang daming nagpapabayang mga nakakatanda. Maraming matatanda yung hindi gumaganap ng kanilang responsibilidad. Kaya hayaan ninyo, sabi ni Jesus, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Pag dito nga lang sa Kamba, no? Dito sa paligid ng parokya, ang daming bata sa paligid.
Nasaan yung mga pinagkatiwalaan, mga laga sa mga ito? Parang okay lang, bahala ka na dyan. Pag nakalakad na, o sige, pinabayaan na. Matuto na yan, matututo na yan mag-isa. Pero yung tanong ay, napapalapit ba ito sa Diyos? O tayo mismo ang nagiging dahilan, ang nagiging daan para hindi nila makilala ang Diyos? Yung kapangyarihan, posisyon na mayroon tayo bilang mga nakakatanda, ibinigay yan para sa ikabubuti ng mga bata. Sana po, sa araw na ito ng ating pagdiriwang, tingnan din natin kung paano nga ba tayo nagiging mabuting halimbawa sa mga bata. Ano yung mga salitang natututunan nila mula sa atin? Natuto ba silang magsabing salamat sa Diyos dahil naririnig ito sa inyo? O natuto lang silang magmura dahil sa inyo? Diba, ang lulutong ng mga batang nagmumura ngayon sa kalye? Parang normal lang. Katutuwaan pa pag naririnig, imbis na pangaralan, imbis na sabihan, wala. Mumurahin ka pa. Sisisihin ba natin sila? Mga bata yan. Nasa kaninong pangangalaga sila. Yung mga prinsipyo natin, pananaw natin, sige, okay na yan, tama yan. Ayon ba yan sa kaisipan na tinuturo sa atin ni Jesus? Tandaan mo, babalik ka sa pagkabata para matutunan. Hindi ko alam kung rewind din ba ng buhay natin yan. Pagbata, maglaro. Pagbata, mag-enjoy. Pagbata, matutong makipagkaibigan. Matutong ayusin ang mga gusot bilang mga bata. Para pagdating ng panahon na mawawala tayo sa level ng pagkabata, maging mature at responsable din tayong mangangalaga sa mga susunod na henerasyon. Amen?